Uy.
<laughs> Siyempre, dalagita na.
Dito talaga tayo magpa-park. Oo. Ayan oh. Ito yung nahuli niya oh. Tingnan niyo, nakahuli pa ng alimasag. Papa, papadala na sa atin yan. Oh. May munggo pa pala oh. Kain na, kain na. Mm. Wala yung mga estudyante pa eh. Para makakain na tayo at uh, kami ay malayo pa. Napakalayo pa. Ayan na mga ka-farmers, sa magandang buhay. On, on the way na po tayo papunta kina Ray, ang ating kaibigang mangingisda. At ayun, doon na kami magla-lunch. Alam mo naman, sabi ko, alam niyo naman po, sabi ko nga, ano, eh parang ano na po namin yan, family na po yan namin si Ray. Nagkakilala kami niyan two thousand five sa Potipot Island. So hanggang sa uh, binalikan namin ang binalikan yung Potipot hanggang two thousand twelve. So syempre sila po ang kasama namin. Ngayon wala nang Potipot Island, hindi na napupuntahan. <laughs> Eh Aurora na ngayon eh. So napalayo ano. Pero syempre pagka nagagawin po dito, hindi pwedeng hindi kami magkita. So ayun, sabi ko wag ka nang maghanda. Ayun pala, sabi niya may, may talagang naghanap pa ng alimango. <laughs> May malaki atang alimango. Yung bebe, yung wish mo, malaking alimango.
At mas.
Hmm.
Hindi, iba yun.
Mango. Mango eh.
Sa dagat.
Masag ang sa dagat, di ba? Mango sa may brackish water. So ayun na. Uh, Bumili kami ng mapagsasalu-saluhan, konti, ice cream, soft drinks. Manok na kasi yung liempo. Sabi niya mag-iihaw pa daw. O nga naman matrabaho eh. Kailangan na rin po namin uh, maya-maya lang eh. Lalarga na, konting kwentuhan lang. Lalarga na din po kami. So ayun, uso pa rin pala dito yung ano, yung mga uh, hindi ko alam kung mining ba to, quarry. So ayun, nakakamarites ko kasi yung binilang ko ng manok. <laughs> Ayun lang, ah, nakakalungkot. So ayun na, uh, <clears throat> puntahan natin si Ray sa Locapo North. Ah, tatanong ko pala sa kanya. Alam ko si Tio Boy, yung kanyang tiyo na naandito po sa ano, ay namatay na. Dati namin ini-stayhan pagka nagpa-park ng sasakyan. Ngayon, may mga banga yun eh. Ang dami niya pong mga banga na mga antik. Ah, pwede tayo makahirit ng isa. Tanong ko kay Ray kung nandun pa. Tagal na din ko nang hindi nakita kasi yun eh. So, ayan na.
Thousand.
Dami, may activity daw ata dito sa uh, bayan. Parang may ano.
Di ba bigay ng tupad?
Tupad ba? Eh, di ko alam eh. Tupad. So, ayun. Kainan na lang muna tayo. Kasi para magkita naman kami ni Ray. Tagal-tagal na rin. Kailan ba ulit natin pagkikita? Gabi. Nag- nag-lunch tayo dun. Lunch din ata.
Gabi.
Ah, dinner na no. Early dinner.
Oo.
Oh, early dinner po. Tapos bumalik kami ng Masinloc kasi nga yun, nag-vlog kami. Kasi galing tayong Subic noon. So dumating kami ng Masinloc mga maaga-aga pa. Eh tumakbo po kami sa kanila para mag uh, ano nga, para makita din siya. So ayun. Sabi ko nga minsan, plano ko parang gusto kong magstay ng ano, uh, sa bahay niya ng mga ilang araw. Ba-vlog natin ang life of a fisherman. Pwede rin ano. Kasama tayo, namamana siya. Ah, andun, tingnan natin kung magkano ang nahuli, ilan ang nahuli, napagbentahan. So maganda rin para magka-idea din yung mga ano, tao namamana. Gawin ko next week. <laughs> Si Bebe tumiting. Maganda yun, Bebe. Para si Aldoy the Fisherman. Ayun. Diba? Feature lang natin. Total may kaibigan naman tayo. Kausapin ko nga siya kung pwede, no? Stay lang ng mga three days. Diba? Yung paggising, ano bang gagawin? Piprepare ng lambat o ano, diba? Tapos sa hapon, pag uwi. Ayun. Okay, okay na okay kay Ray yun. Tingnan natin. Life of a fisherman. Ay, layo to ah. Sige, sige po, magkita-kita na lang tayo doon. At uh, magda-drive na tayo. Uh, bilisan ko na. Hirap ng isang manibela, isang kamay. <laughs> Yan, mga purok po dito, pangalan isda, talakitok, maya-maya. Ayun, kakadaan lang natin sa purok maya-maya. Ano kaya ang susunod na purok? Tingnan natin. Ano? Ayan. So, hindi ko alam kung ano ng baryo ito.
Talakitok.
Meron ba?
Oh, meron din.
Talakitok. Oo.
Tanigi.
Oh, may tanigi. Mga isda ba? Mga pinapana ni Ray yan eh. May pusit pala siya. Sabi niya, no, dadalhin mo na ba ito? Hindi, luto mo na yan. Kako. <laughs> Pusit naman. Malapit na tayo. Ayan, konting liko na lang.
Ay, puro
Kakanan tayo sa ano pala, Purok Uno. Ano yan?
ah, Talakitok.
Uh, ayun, talakitok na nga. Purok Uno, talakitok. Saan ba? Hindi pa tayo, no? Nalilito ako. Isa itsura kasi ng ano.
Ayun na yung bahay ng tito niya.
Oh.
Doon na siya niya.
Saan?
Tito niya na yun yung may balang sinasabi mo.
Wala pa namang ano eh. Ito na, ito, ito,
Ito.
Ano si Bebe, mabilis ang mata nito. Kasi ang liit po, tingnan nyo. Tapos iisa ang itsura ng mga ano, ng ewan ko kasi siyempre bago. Tapos medyo masikip po ito mga ka-farmer. Ayan. One way ang labanan dito. Ayan oh. Ray Moselina, isang mabuting kaibigan. Sabi nga ni Edmond Dantes, diba? A man is always in need of a good friend. Ayun na. Pasok na tayo. Yung mga estudyante, pakainin na natin. Oh. Oh, ayun na. Oh, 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 ha? Oh, ha? Ay. Make up pa.
<laughs> Siyempre, dalagita na.
Uy! Dito talaga tayo magpapark. Oh, yeah. Nandito na tayo sa silong ng mangga. Ayan. Nandyan pala yung kapatid ni Ray. Yung t-shirt ni Ray. Ano pa ba? Ayan. Siyempre may chili paste din si Ray. Akin na yung ano bebe, mabigat. Sa'yo na yung Nokman. May ice cream. Wow. Sana oil. Ayan. Ah! Saan? Saan tayo kakain? Oh, yun oh. Aldoy, the fish hunter.
Hello!
Sabi ko nga minsan mag-stay ako dito ng tatlong araw.
O ba, para magsita tayo?
Ipipicture ko yung maging buhay mo eh.
Oo nga, sana.
Yung buhay mangingisda.
Oo, susunod.
Di ba? Kahit tatlong araw lang, oh, sige.
Mag maganda naman nakaabot kayo rito.
Pag magandang panahon. Ah. <laughs> Napakabait nito.
Maraming salamat ka-farmers. Thank you so much.
<laughs> Ayan, teka yung manok, bebe.
At nagkita naman tayo uli.
Ayan pala.
May dadalhin pa ba dyan?
Manok na lang.
Oo, para ano, mag-iihaw pa tayo.
Oo, mabilis nga, oh. Magandang katawan talaga, oh. Di nagbabago.
Oo.
Na, ilan taon ka na?
Ganun pa rin.
fifty?
three fifty-three.
fifty-three. Tingnan nyo naman po ang katawan ng talaga.
<laughs> Salamat naman.
Idol kong katawan. Tingnan nyo naman ang mga balikat na yan. <laughs>
<laughs> Wala pa yung mga bata.
Ta- galing kami ng ano, ng konsignasyon.
Nang alin?
Wala!
Mahina talaga sa akin.
Yung pusit, isang bangka, dose, may isa twenty-four.
Oo. Eh, kanina nga, limang kilo lang yung nakuha nila.
Oo.
Eh, sabi ko, habang nagpapakain ako ng isda, sisita ko sa gitna ko.
Asan na yung mga tropa? Wala.
Eh, nasa ano ba? School.
Oo.
Nagpumasok pa. Hoy, mag-ice cream si Kafarmers.
Mm-mm, eh.
Nagbigay ng thank you sa ice cream, Kafarmers.
Ayan, eh, syempre yung mga tropa eh.
Babago na naman kayo makatikim nito.
Oo. <laughs> Tapos ayan oh.
<laughs> Ang mga bata, mamaya nandito pag ano.
Oo. Ayan oh.
Salamat. Ito, ay, puno yung ano.
Ito yung nahuli niya oh. Tingnan niyo, nakahuli pa ng alimasag. Papa, papadala na sa atin yan. Oh.
Uy, ang taba mga ka-farmer.
Nagluluto pa ako ng pusit nyo, mga ka-farmer.
Grabe. Suabe, ang taba. Uy, ang taba.
Yan, may pasalubong ka na rin.
Uy, kailangan maluto agad to, bebe.
Oo, pero yung mga ipit, naipit nga ako kanina, oh.
Mm-mm. Ba't pinutol mo yung agat?
Tignan mo, yung naipit. Inipit ako niyan. Bali na maipit ako, kako basta magkakaroon lang ako ng pasalubong sa'yo.
<laughs> Ay, sayang naman. Oh. <laughs> Oo, eh. Ginantihan eh. Ginantihan mo. Anong size pala ng t-shirt? May dala akong ano sa'yo, yung t-shirt na ano. Yung bago nating damit. Subukan mo nga ito at uh,
Kasi yan, yun,
na. Ayan, ah, susunod natin mga farmer, dito tayo. Plano ko kasi yun, gusto kong gawin yung, actually matagal ko nang gustong gawin. Yung mag-stay ka ng ilang araw dito, feature mo yung ano, yung activity ng isang mangingisda. Kagaya niya po niya, ah, namamana siya. Ah, meron na bang nakakagaya sa'yo dito na mamana?
Wala din. Wala na. At saka wala na rin sila mapana eh.
Wala na ba?
Mahina na, hindi tulad dati.
So, subukan mo nga itong ano, damit natin.
Oy, salamat. Thank you, thank you.
Bagay sa mag- matipuno mong katawan.
Thank you, ka-farmer. May t-shirt na rin ako.
Hmm, try mo muna, try mo para ano.
Ay, galing, galing ah.
<laughs> Ganda ng ano eh. Di nagbabago ang katawan ni Ray ah.
Hindi.
Talaga.
Lalong gumanda eh.
Ha?
Lalong gumanda daw.
Siyempre, wala nang bisyo.
Wala na.
<laughs> Kasya ba?
Wow. Kasya to.
Ha?
Wow, ka-farmers talaga ang logo ah.
Ah. Siyempre. Susunod naman, malay nyo, hindi ko pinapangako, pero makapaglitsyon tayo rito.
Oh, yun mga maganda makikita nga nila eh.
Ah. Ah.
Sabi ko sa mga ano.
Ayan. Eh, yung lugar namin.
Oo.
Ayan yung lugar namin.
Ang galing.
Oo.
Ito nga, tama yun.
Diba?
Ah, mga ka-hunter, kung makikita nyo sa YouTube, paki-subscribe naman si Ka-Farmers.
Ayan. Ayan. Tsaka ito naman si Aldoy, the fish hunter.
Ayun, si Hunter. <laughs>
<laughs> Wow.
Oh, galing. Hindi ko na inalis yung damit ko.
Sukat lang. Ay, bagay.
Yun. Galing, bagay talaga. Thank you, thank you, Ka-Farmers.
Uh.
<laughs>
<laughs> Ay, ito pala, tikman ninyo.
O yan, pasalubong ni Ka-Farmers.
Ito yung bago namin produkto. Oo. Uh, chili garlic uh, with crab paste.
Galing ah.
Ayan. Uh, maraming nagkakagusto niyan. Nakarating na yan ng iba't ibang lugar.
Ibig sabihin, balikan, balikan kayo.
Iba't ibang lugar ng mundo. Nakarating na. Oo.
Balikan kayo ngayon, Gel.
<laughs> Okay, naglalakad na.
Kamusta yung baby nyo? Magaling.
Parang ganito na din. Ilang buwan na to?
May isang taon.
Ah, mas matanda na ito. Kasi yung sa amin, ilan ba, bebe?
Oo, nandito na yun eh.
fifteen?
Nandito na yun nung pumunta kayo.
twelve, fourteen months.
Hello, hello, hello po.
Ang mga fourteen months.
Hello ka farmers.
Uh,
Hello ka.
Wala masyadong mga bata, nasa school pa eh.
Kalbo din.
oo nga, no? Ilang oras ba ang labas nila?
Eh, anong oras ang labas na?
Uh, alas dose pa yun.
Anong oras ang labas nila, mga bata?
eleven thirty.
Ah, eleven thirty.
Oo, hindi nyo na maabutan. Sa mas maganda sana yung maramihan eh.
Uh, hindi, okay lang. Sige, tayo tayo. Papahinga rin naman muna kami.
O, habang papahinga kayo.
Ay, ayan, oh. Ayan, meron din pala si Reyna, no?
Ayan. Oh, yan. Yan yung tunay.
Unicorn.
Unicorn, yan. Sarap yan talaga.
Mm, tunay talaga. Ayan, oh. May ano siya, tapos may sungay.
Medyo mura pag sa ano, kanat. Dati kung sa bangka ka kumuha, two fifty. Eh, sa bayad ko na kinuha, two seventy.
Mm.
Ayos na yan. Malaking bagay na rin yan. Napakatuyot-tuyot meron.
Mas mura pala dito.
Pag nasa dagat, huwag sa
Dagat.
Sa dagat yan eh.
palengke, mahal na talaga.
Ito mataba to.
Nasaan ba yung mga plastic natin?
Tapos ito oh.
Yung pusit magkano dito? Magkano yung pusit daw?
Ito oh. Sayang pinutol niya yung ano eh.
Sa Masinloc.
Sayang, no?
Magkano sa Masinloc?
Pinutol ni... Pinutol rin, nangagat daw eh. Sinayang mo yung malaking laman ng kamay.
Hindi, nandiyan dalhin mo.
Ah, nandiyan ba? Ayun pala eh.
Oo, akala naman iiwan ko.
<laughs>
<laughs> Sa kamay nga lang naman. Ay, bakit? Hindi makikita ko sa'yo.
Kawawa naman oh. Taba oh. Tingnan nyo mga farmer oh.
Nakikita ko yan eh.
Ito, pipilsilin nyo dito. Pag matigas, hindi mo ma mataba yan.
Oo, oh, mataba.
Kailangan mailuto agad dito, bebe.
Matataba yan, Ken.
Ay,
Mm. Pero masarap daw yung mga gatito, yung malaking malaki ah. Masarap daw mga gatito, yung malaking malaking muscle.
taba yan.
Choy choy.
Nandiyan yan, akala mo walang ipit yan nandito.
Wild daw po ito, wild.
Iniipit lang ako kaya.
Nahuli niya doon sa may ano. Ayan, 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 ayan.
Inipit lang ako nito. Tina, inano ko lang oh. Oh, yan, yung ipit niyan.
Grabe, ang laki pala talaga, eh.
Yan. Mataba ito, malaman.
Oh. Naalala mo sa putipot noon, natanggal na.
Oo.
Ginaganon ko sa bibig ko, kumagat pang mag-isa.
O, ito nga yung nangagat sa akin.
<laughs>
Balot mo sa plastic para ano.
Ayan.
Yan. Uy, sarap niyan.
Ayan pala.
Kala mo walang ipit talaga.
Oo, syempre ito, konti na lang ang laman ng ano.
<laughs>
Yung doon na lang sa may shell.
Mga balutin na lang natin sa ano yan.
Ayan. Sarap, sarap, sarap.
Eh, pakihawak mo sa saglit. Ay, ibabi natin yung pusit. Nasaan pa yung pinaglagyan ko ng ano? Ilagay ko na lang dito.
May malalaki nito. Ito makapal, oh. Taba yan.
Oh, ito, mataba to.
Ang sarap ihawin niya.
Basta subukan mo yung pag-ihaw na sinabi ko.
Bukas titirahin ko na yan.
Oo, wag mo nang pagtagalin.
Oo, hindi ko patatagalin yan.
Pangit. Sabihin ko sa'yo pangit.
Ihawin ko na. Para solid yan.
Kahit na mamayang hapon ka mo, tirahin mo na.
Paano pagluto mo ng adobong yon?
Kaunti lang ang asin na lalagay mo.
Tapos,
Igisa mo lang sa bawang.
tapos, magtutubig na siya.
Huwag magtutubig na. Dahan-dahan lang na ano.
Dadang apoy.
Oo. Dahan-dahan ang apoy. Ganun lang yan.
Wala pa yung mga estudyante natin ah.
Oo nga eh.
Uuwi ba yung mga yan?
Oo, oo. Oo, nauna na tayo yung iba.
Uy, ayan na.
Okay, ano ba nga? Mamaya mga limango mo.
Dalawa na yung uh, dinala kong cooler dahil alam ko mapapalaban ako eh. Yan, oh.
Yan.
Sleep well.
Oh, thank you so much. Nagka-alimango ka rin sa wakas.
Eto, kamag-anak mo din lahat dito niyan dito.
Oh, ito. Pinsan ko yan.
Ah, okay.
Kung wala ako, sila na ang nagluluto ng pagkain ko. Nilalagyan na ako ng pagkain.
Ah, oo nga no.
Sila lang. Kahit saan ako kukuha dyan sila dalawa.
Mag-isa po kasi si Ray kasi si Ate Lynn, yung asawa niya, nasa Kuwait ba?
Oo.
Kuwait. Tapos yung dalawa niyang anak nasa Pampanga.
Nag-aaral.
Dalawa lang ang anak nito eh.
Papa ko lang.
Si Longlong, college na.
Ay, ikaw okay ka lang dito.
Tapos yung yung isang babae nagtatrabaho na.
<laughs> Napakaswerte mo pagkakala mo.
Hmm. Kaya mag-isa lang.
Ako.
Titira ako dito ng ilang araw.
Oo. Yung kwarto isa.
May munggo pa pala oh.
Kain na, kain na. Mm. Wala yung mga estudyante pa eh. Para makakain na tayo at uh, kami ay malayo pa. Napakalayo pa.
Kain na tayo.
Ayun.
Oh, kain na tayo, Cho.
Bebe.
Sakto, kain na.
Tama na!
That's it.
Oo, tara na.
Yeah, talaga man.
Mana na.
Kain po, kain.
Kamay natin.
Tao.
Sakto ah.
Ito.
Kain na tayo, nandito na.
Ito kuya mo.
Ito, may chicken pa dito pala, oh. Sa mga bata, fried chicken.
Oh, sabi mo wala.
Ito, chicken to, hindi siya. Ilagay mo dyan.
Ah.
Mana siya!
Cho, mana na.
Ganda yan. Ito pangaluwas.
Ayun.
Yeah, siya.
Oo, kain na.
Kain po. Man, man, tumana na ako.
<laughs> Oo, ito talagang ginawa ito sadyang ano, ano eh.
Sarap dito para kayang nasa, no? Oo. Marami yan eh.
Pang pang happy happy. Sarap nito, oh.
Bigay ako kay kuya mo, ikaw.
Pusit lumot.
Sa,
Oh, sige, kumain na kayo ng kumain.
Pusit lumot. Ay, ano ba to?
Yung kanin natin, Lot.
Pusit pusit kalawang pala na eh.
ha? Yay?
Ang tawag na to, tawag nila
O, pusit kalawang yan.
Kalon, uyay ako.
na.
Ayan ba? Bakit parang tutong yata na ikarga mo?
Wala kan. Hindi, lahat na eh.
Okay lang yan.
Lahat na kasi nilagay ko na eh.
Okay lang yan.
Roro, at saan na yung mga bata?
Oo ah, masarap na eh.
Ayun, oh, sarap.
O, tayo mo sila, Joyce. Kain na. Habang ano.
Ay, basta dito na sila kumain ka mo.
Kakamay lang ako.
O, ako rin.
Hindi kayo kumuha sa usawa niyo?
Ito, tikman nyo, oh, para ano.
Tikman natin ito ngayon.
Ay.
Ah, meron na.
Ito, oh, meron ako ah.
Oo.
Ka-farmer, salamat ah.
Kumuha na ako.
<laughs>
Ngayon na naman magkabanding-banding. Kasi tagulan, wala, wala.
Namimiss ko yung bandingan natin sa dagat, ano?
Oo.
Wala na yung putipot eh.
Wala. Malapit na ba?
Open pa ba? Hindi na.
Malapit na. Piritan yun. Nilalagyan
Pero
Pero kung gusto mong pupunta, sabihin mo sa kanya, ay nako.
ng kuryente.
Pwede naman.
Ganun pa rin. Doon, parang ma may ka, ganun pa rin mga kilala natin.
May mga amigo siya doon.
si Makoy, wala na.
Makoy wala na. Yung bata ni Makoy na maliit na ano, yung carrier
Uh,
Ito balat.
niya, na taga ano niya yon.
yun ang hitman ngayon doon.
Yun nga eh.
Ay!
Tuwang-tuwa siya pag nandun ako, makakaulam na, sabi niya.
Oh, yun.
Maraming maraming salamat mga ka-farmers.
Wala na. Nasaan na sila?
Alin, dito kayo na.
Ayan, thank you po, thank you.
Dito ka dyan, Joy!
Ayan, kain tayo.
Dito, dito, Joyce.
Oh.
Diyos ko nga, tiyo.
Si kuya mo.
May, wala, ganun.
Ayan, oh. Tatay ni Ray. Sebe, ilan taon na pa kayo, tay?
Mag seventy-six na itong October.
Oh, seventy-six, pero matakaw pa rin mamingwit ito.
Ma, ito yung tatay ni Ka-Hunter na pamilya nila ka-farmers dito pag nandito sila.
Oh. Ayan. <laughs> Si, si, si tatay, ayaw pa rin umawat.
Maraming maraming salamat ulit ka-farmers.
Ayaw pa awat, away, ayaw, away, ayaw pa awat.
Oo, laot pa rin ng laot. Nagtitraining pa rin pa rin siya ng mga kabataan.
Oh. Tingnan nyo ang hawak. Nasaan na yung hawak nyo?
Ano yun?
Tansi! <laughs>
<laughs> Thank you, Lord.
Ayan. Ay, salamat.
Kaya nakaraos, naka ano naman.
Okay na tayo.
Hindi mo na sama to.
Ah, uh, yung alimango, nalagay na ba natin?
Oh, nandito na.
Okay na pala.
Nandiyan na yung mga pusit.
Oo.
Nandiyan na. Mayroon na, mayroon na.
Oo.
Nayaya mo kasi yung tambakol. Sabi ko, eh, ko, ay ano, ano ang tawag?
Di, di, wag na. Dami na. Dami na naming isda din.
Hindi, kalanggutan.
Pagka nag-ano kami dito, try natin na pag ano, kailangan i-set natin kasi syempre maganda yung kainan talaga, marami.
Oo. Mas maganda nga, sabi ko, mar- maraming ano.
Ah, itong ba, mas masarap ng dawi.
Oo.
Ano, October yan yan, madami na yung tambako, ano yan, tambako.
Hmm.
Ah, yun naman ang season ng ano.
Ngayon, pasalpot-salpot lang ngayon dahil ano.
Season na yan.
Mm, ayan daw po mga farmer.
Sa panahon eh.
So, mali makabalik pa ako dito.
At least nakarating tayo kahit mo saan panahon.
Eh, namimiss ko na rin mag mamingwit sa dagat eh. Yung mga panahon namin, two thousand, anong year ba yon?
Tagal na rin. Mga ilang taon na rin tayo.
two thousand eight, two thousand nine, ano.
Yung ganyan, two thousand eight ganyan.
Taon-taon yun eh. Taon-taon po yun. Mimingwit kami sa ano, sa doon lang, Potipot.
Napakain sa putipot.
Tapos ang ano namin, ang baon namin, pa pauwi. Ang dami namin baon na daing na kasi dinadaing namin doon na sa Potipot nagdadaing.
Wala tayo na bibingwit. <laughs> Katulad din dati.
<laughs> Nilalay, binibilad natin sa uh, dahon ng nyog.
Jel, katulad, katulad din dati.
Oo.
No.
<laughs> Oh, tapos ang dami namin dalang ano, goatfish, ah, bisugo,
Imagine na lang, naalala na lang, no? Sarap ng mga paano din. Oo. Sugo ganyan.
Dadaing kayo.
pati yung lapu-lapong bato, yung maliliit na hindi ano, pasaway.
Oo, yun. Nagkasari-sari ang kulay.
Yung pasaway pa, yung kulay green, no.
<laughs> Pasabay.
Meron pa din ba kaya nandun ganun?
Mayroon pa, isa-isa na lang.
Meron pa, hindi na ubusan.
Kawawa na nga yun, mga isdang maliliit, wala na. Sabi nila, wala na talaga, sabi nila.
Ah. Ayun ang problema.
Di tulad ng dati, panahon na ano talaga, grabe.
Humina nang humina.
Ay ko nga eh, dahil dati yung maliliit, pinabayan ko ngayon, kinakarir ko na para lang makabenta.
Wala na uli.
Sabi ko, swerte nyo, nakakuha pa.
Ayan, ano natin, ah, malay natin, yun po ang susunod ko sanang maano din dito, yung adventure na rin.
Kaya kahapon, sayang tama.
Makapag ano kami, ma ano natin yung ano bang ah, daily ano, life life ng isang fisherman.
Susunod ka para man,
Oh, nandun po yung dagat. Nandito tayo sa kabila, sa may bundok na side, nandun yung dagat. Mga ilang metro pa kasi dito, mga wala na.
uh, mga ano pa yan? Uh,
Pero nilalakad mo lang ito papunta doon, ano.
nilalakad ko lang yan. Mga ano lang.
Tapos yung bangka mo nandoon.
Oo.
Oh.
Doon lang.
Ayan.
Kung sino nang gumagamit.
Baka isang kilometro lang yan.
Oh.
Kung isang kilometro siguro.
Isang lang lang na, no? Isang kilometro lang. <laughs>
Baka wala pang hay eh.
Wala isang
Lipat
Ah.
kilometro yan.
ka lang ng kalsada eh.
Wala, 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 wala.
Ah, wala na.
Malapit lang.
Nasa eight hundred meters siguro.
Mm, papasok.
O, eight hundred meters.
eight hundred, eight hundred meters.
O, six hundred meters. Malapit lang.
Ayan mga ka-farmer, napakasarap kasama ni Ray talaga. So ayan na. Ah. Thank you, thank you sa syempre sa family ni Ray. Dahil uh, ayun, sa mainit na pagtanggap, nag-abala na naman. At ayun, may dalawa pa palang uh, sungayan, may pusit pa. Tapos may alimangong pagkatataba. <laughs> Ano yun, wild yun mga ka-farmer, kaya talagang panalo talaga yun. Isipin mo man ay nahuhuli pa siya dito. So may ilog daw dito eh.
Na ano, yung alimango nga. Minsan tsambahan din. <coughs> Pero sabi ko, laki naman ano. Mm, ayun. Tapos, ayan, plano ko pong mag, uh, ano dito, mag, uh, tingnan natin kung makakabalik ano. So, ayan. Para at least meron naman po akong ma-share sa inyo. Diba, yung uh, dati naming uh, ginagawa dito sa Potipot Island, sa may Potipot Island po. Fishing. At uh, hindi pala uso dito yung ano, yung may artificial, yung pang jig. Meron pa naman akong ano, meron pa naman akong bagay pag dumalaw, magdadala po ako noon. <laughs> Malay natin, di ba? So, ayun. Saan na ba tayo, bebe? Tingnan natin kung saan po tayo dadaan.
Kakalabas mo lang ng kanto. <laughs>
<laughs> San Felipe na. Oras ay alas tres. Ayan. Alas tres na. Ang ganda ng kalsada rito. Karamihan ganito ang tinatakbuhan. Kaya okay din naman. Hmm. Sarap tulog. Yan, San Marcelino na po tayo mga farmer. Ang susunod, Narciso. So, kung galing po kayo ng Subic, panganay si Narciso bago si Marcelino. Tapos ang ano si Felipe. <laughs> Pangatlo si Felipe. Ayun. So itong kalsadang to, pag diniretso nyo yan, San Antonio naman po yan mga ka-farmer. Oh, San Antonio, may palengke din dyan. Maganda rin pumunta sa palengke niyan. Yan naman po yung papuntang Pundaquit. Tama ba? Bebe?
Hmm?
Pundaquit, yung mga isla-isla, island hopping. So yun, papunta po doon, San Antonio. Tapos gising na yung aking kasama. Sarap ng tulog, grabe. Uh, humihilik.
Ay, hindi man ako na, hindi man ako natulog.
Solve! Uy, may ebidensya kami.
Hmm?
Tulog na tulog ka, yakap mo pa si Spider-Man. Oh, ayan. Tapos ang susunod nito, Narciso na and then Castillejos. So, behind ako sa target ko na four o'clock, nasa Subic. thirty minutes na lang, hindi nakakayanin. Huwag na natin pilitin. So, medyo ano tayo, mga gagabihin tayo. Mga seven o'clock sa bahay. Ah, ganun.
Ayan, salamat uli sa Moselina family, kay Ray, Reynaldo, si Aldoy. <laughs> Babalikan natin si Aldoy. Namiss ko si Ray eh.
Kakaldoy.
Nakakamiss eh. Oo, ayun. Uh, babalik tayo doon. Ay, mukhang makulimlim. Ay, ayan mga ka-farmer. Home sweet home na pala. Hindi ko pa pala na-endingan. So, ayan, ah, yung dalawang cooler natin. Ayun, nag-ayos pa ako. Sinama naman ako ni Bebe. Kaya lang nag-report muna siya sa mga nangyari sa amin dito sa bahay. So, ako naman bukas ang magre-report. At uh, ayun, unang-una maraming salamat sa Panginoon dahil iningatan kami, napakahaba ng biyahe. Grabe. So, dumaan pa po kami ng Subic.
Isa kang bilo-bilo, tata. Bilo-bilo.
Sabi ko, sige, daanan na rin natin ng Olongapo. So, medyo pagod po tayo. So, ayan, maraming salamat at magandang buhay. Nagtimpla pa kami ng hmm,